Si Master Boss, nakadali ng mamaw. <laughs> Fish on! Malaki to, malaki mga master. Sana wag bumigay. Yeah. <laughs> Wala. Woohoo! Medyo malaki yan, medyo malaki.
Mamaw ah, master ah.
Mamaw.
Mamaw to, mamaw to. Malaki yan?
Uy. <laughs> Napagbigyan na, napagbigyan. <laughs> Sean. Wala. Papalaban si Master Butch. Mamaw. Hagis, Master. <laughs> Try natin yan.
Dalawahin ah.
Dalawa yan.
Basta huwag lang paangat.
<laughs> Dito ka, Master. Baka mabuslot ako dito. Dito ka. Lipat ka. Para makuha natin ng maayos-ayos. Okay. Relax lang. <laughs> Woohoo! Malapit na, malapit na. Bumibigay na siya, bumibigay na.
Oh, shout out sa mga master na yun, oh. Lapit. Bumigay na, lumambot na mga master, lumambot na. Pagod na. Haha. Fish on. <laughs> Lambot na mga master. Malapit na, malapit na. Lambot na. Sana? Hindi pa lumutang? Ayan na, ayan na. Ayan na sa alon. Lapit na. Pakita na eh.
Ito.
Lumalaban pa?
Ang hindi tayo.
Pumapalag pa rin mga master. <laughs>
Ano, ayos na.
So, laro-laro lang. Pakabila naman siya. Lapit na siguro. Ay, gumilid na eh. Nasa 5 <laughs> minuto na ang laban mga master. <laughs> 5 minuto na oh. Sige. Ayos yan. Malapit na siguro, malapit na. Kanina pa malapit ah. <laughs> Lumalaban pa eh, ayaw bumigay eh. Ayun oh. Ah, oo, kita na. Lakas pa humila eh. 1 kilo mahigit siguro yan. Ayan. <laughs> Yun na, yun na. <laughs> Kita na. Woohoo! Fish on, fish on. Yan na, yan na, yan na. Isang alon pa yan.
<laughs> Yun na, yun na. <laughs> Yun na, yun na. Yoo! Yan! Nadali! <laughs> Laki! Grabe! Woo! Yoo! Ito yung lure na gamit niya, mga master, oh. Ayan, oh. Siguro nasa 3 kilo yan. Grabe. Buhay pa. Oh. Yoo! <laughs>